1. Geoong said.
Di mo na kailangan malaman pa kung sino yung nag-aaway-away dyan. Di mo na kailangan malaman kung sino yung nagkakanakawan. Di mo na kailangan malaman kung sino yung naghiwalayan. Ako yun ha, sa sarili ko yun. Yun ang natutunan ko. Kaya ngayon na nandito kami sa dagat, sobrang pasasalamat ko. Mainit, oo. Parte yun eh. Ramdam mo yung kalikasan. Pag gumagalaw yung tubig, gumagalaw ka rin. Kapag mainit, napapaso ka. Kapag umuulan, nababasa ka. Yun ang totoong karanasan. Naramdaman mo yung kalikasan. Lagi ko nga sinasabi, hindi tayo magtatagal dito sa mundo. Lahat tayo may katapusan. Nasa sa atin na lang yun kung ano ba talaga yung gusto natin na mangyari sa buhay natin dito sa mundong to habang nabubuhay pa tayo. Maraming beses man tayong magkamali, maraming beses man tayong madapa. Kung ganun din karaming beses natin itatama ang mga mali, at kung ganun din karaming beses tayo babangon sa pagkadapa, parehas lang yun. Pag natalo ka, laban lang. Mananalo ka rin. Lahat ng bagay sa mundo may kabaliktaran. May gabi, may umaga. May maulan, may mainit. May malalim, may mababaw. May mahina, may malakas. May itim, may puti. May babae, may lalaki. May tao, may hayop. Kaya kung may negatibo, may positibo. Titingin ka ba doon sa makakasama sa'yo? O titingin ka doon sa makakabuti sa'yo? Enjoy the life!